Ah!
Ay!
Wala! Uy!
Palakpakan natin sila, kids!
Uy!
Palakpakan natin!
Oh!
Ayan, okay.
Ah?
And welcome once again to Joey's Quirky World. Ako ang inyong lingkod, Lady Loca, kasama si
Of course, Ricky Bola!
Ricky Bola. Naku, halika, maupo muna tayo.
Ano bang meron?
At meron akong opening na prediction.
Hmm, prediction. Alam ko na yung prediction mo.
Oo. Ano? Ang isang starlet ngayong taon na to, eh, sisi, hindi dahil sa talent niya.
Okay.
Dahil papatol siya sa isang pamilyadong aktor. Ay, naku.
Ay!
Ano?
Grabe, mabangis pala yung starlet na yan.
Ay, mabangis ba ka mo?
Hmm.
Nako, pero hindi babangis yan dun sa tiger sa zoo sa Indonesia.
Huh?
Ay, kids, panoorin niyo itong tiger na to.
Mabangis. Talaga? Tingnan nga natin.
Ang bangis!
Let's watch.
Welcome to Indonesia, ang bansang may one of the largest population in the world.
Huwag mong sabihin, Kuya Pekto, na sasakay ulit tayo dyan sa pedicab nila.
Hindi, may pupuntahan tayong special na lugar na matatagpuan sa Jakarta.
Bakit ang dami nagtitinda ng saging at karot?
Kakailanganin kasi yan ng mga nagpupunta sa pupuntahan natin ngayon. Pag hindi kayo bumili nito, siguradong magsisisi kayo! Promise!
Eh, saan ba kasi talaga tayo pupunta, Kuya Pekto?
Dito sa Taman Safari, isa itong main tourist attraction ng Indonesia. Malayang gumagala sa loob ng safari na ito ang mga hayop dito.
Wow, talaga palang espesyal ang lugar na ito, Kuya.
Mm-hmm. Ayan na yung mga hayop. Ipakain na natin yung binili nating carrots at saging. Pero huwag kang bababa ng sasakyan ha. Padaanin mo lang sa bintana.
Ang saya-saya naman dito, Kuya Pekto. Pero paano nga pala yung mga mababangis na hayop? Nakakawala din ba sila?
Oo, meron din mga nakakawalang mababangis na hayop dito tulad niyang tigre na hindi mo pwedeng pakainin dahil baka ikaw ang kainin niyan.
Nay! Tara na, Kuya, tara na! Tara na ulit doon sa mga hindi wild na hayop.
Sige, dito, merong tigre dito pero hindi siya wild. Pwede ka pang magpa-picture tulad ng isang turista.
Kakaiba nga ang pakiramdam na katabi mo yung tigre, lalo na nung umungol siya na para akong lalapain. Ayoko pa din. Kahit pa baby pa yung mga yan, ayoko talaga, kuya.
O sige, dito tayo sa pinakasikat na hayop dito sa mini zoo ng Taman Safari, yung mga baby orangutan.
Ay, ang cute naman nila. Mas cute pa kay Kuya Pekto.
Che!
Ay nako, alam ko mga chismoso kayo, inaabangan nyo na naman tong mga predictions ko, kaya makinig kayo.
Ay, nako, Lady Loca, hindi lang ako makikinig, manginginig pa ako.
Ay, ikaw umaalembong ka na naman sa akin. Sinabi ko na sa'yo, taken na ako.
Huwag kang mag-alala, hindi naman ako seloso.
Ay nako.
Hmm.
Okay. Mga kaibigan, ang prediction ko matindi ito.
Ah.
Showbiz Sweethearts, Ricky Bola.
Hmm?
Itong Showbiz Sweethearts na to, magpapakasal ngayong taon na to.
Ha?
Magpapakasal sila, tapos magkakahiwalay sila, tapos magiging mag-asawa sila sa iba-ibang tao.
Magpapakasal? Ha?
Ay, ganyan. Ang tindi, no?
Oo nga.
Oo.
Tindi niya na.
Mm-hmm. Ngayon, gusto mo na mas matindi.
Oh, ano ba mas matindi dyan?
<laughs> Madali ka na makalimot ngayon.
<laughs> Ha?
Okay. Eh, mas matindi ngayon dyan.
May mas matindi pa?
Itong uh, pamamasyal natin sa Hong Kong at Laos, hindi mo pagpapalit. Oh, naibalik ko sa palit.
Matindi nga yan.
Oh, naalala mo na?
Oo. <laughs> Palit.
Oh, <laughs> okay.
Oo nga.
Ayan.
Mabuti pa.
Magsha-shopping ba tayo dito sa Hong Kong, Kuya Pekto?
Siyempre hindi. Yan na kasi ang pangkaraniwang ginagawa ng mga turista dito. Kaya para maiba naman, pumunta tayo sa Madame Tussauds Wax Museum na isa din sa famous attraction dito sa Hong Kong.
Wax Museum? Yan ba yung may estatwa na kamukha ng mga sikat na personality?
Mismo!
Oo nga, parang may buhay siya, kuya.
Gaya ng isang estatuang yan, nakamukha ni Jackie Chan. O di ba? Parang totoo. Siyempre, hindi din mawawala dito ang mga sikat na singer at artista. Meron din mga sikat na athletes at politicians.
Wow! Pati sina Prince Charles at Bill Clinton nandyan!
Nasa two hundred na estatwang gawa sa wax ang makikita sa museum na yan, Patty. At tulad nga ng sinabi ko kanina, kamukhang kamukha nila yung mga pinaggayahan sa kanila.
Oo nga, tulad ng mamang yun, oh, pati yung balat niya sa ulo, ginaya.
Hindi lang yon, pati ngipin at mata nila parang totoo. Kaya naman hangang-hanga yung mga nagpupunta dito. Ang isang maganda pa dito ay pwede kang magpa-picture kasama ang estatwa ng paborito mong personality.
Okay, pa-picture na tayo, Kuya Pekto, para may souvenir tayo, dali.
Halika!
Hindi ako makapaniwala sa mga nakikita ko. Sulit ang pagpunta ko dito.
Babalikan natin ang Laos, Patty. Pero this time, sa Phonsavan tayo pupunta.
Bakit ang daming bomba dyan, Kuya Pekto?
Binomba kasi sila dati ng Amerika. Dito kasi dumaan dati yung supplies ng Vietnamese Army. two million tons ng bomba ang ibinagsak ng Amerika dito, kaya ganyan kadami ang basyo ng bomba na nakikita natin ngayon.
Eh ano naman yung mga hukay na yun, Kuya?
Yan yung mga nilikang hukay ng mga bomba na bumagsak sa lugar na yan, na naging famous tourist spot na dito.
Dahil din ba sa bomba yung malalaking bato na yun, Kuya Pekto?
Ah, hindi. Mga malalaking stone pots yan na hindi alam kung saan nagmula. Famous tourist spot din yan dito sa Phonsavan. Ayon sa pag-aaral na ginawa ng mga expert, malamang daw ay pinaglalagyan ng mga bigas at karne nung unang panahon.
Ah, hindi namin alam kung saan galing ang mga batong ito, kung para saan ito at kung sino ang gumawa nito. In short, clueless kami.
Parang ang bigat niyang mga stone pots na yan, no, Kuya?
Mabigat talaga dahil yung pinakamalaki niyan ay umabot ng six tons ang timbang. Kaya kahit may mga ginawang pag-aaral dyan, hindi pa din sigurado hanggang ngayon kung saan ginamit yan.